Sa lahat ng taon na
Magandang gabi! Ako po si Rihona C. Escat, Grade two. Narito ang aking promise tree. Hayaan niyong basahin ko ito. Ikadalawa ng December twenty twenty-three. Mahal kong Daddy Raul, Mami Rowena, Ate Raina at Ate Rian. Kamusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Daddy Raul, kapag may kailangan kang ipaabot na gamit, ako na lang ang kukuha para sa iyo. Mami Rowena, kapag magulo ang laruan ko, ako na lang ang kusang mag-aayos para hindi ka mapagod. Ate Raina, pwede mo hiramin ang keyboard ko kapag may sira ang computer mo. I-share din kita sa paborito kong Jelly Ace. Ate Rian, huwag ka mahiyang hiramin ang mga colored pens ko kapag kailangan mo sa proyekto mo. Basta ipaalam mo lang sa akin. Mag-ingat kayo palagi dahil mahal na mahal ko kayo. Nagmamahal, Ona.
Salamat sa pag-ibig nasubok ng panahon. Dala nito'y liwanag lalo na sa ngayon.
Paalam!
Ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat if we will just love. Ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat if we will just love. If we will just love. Sa mundong maingay, ikaw ang aking pahinga. Sa yakap mong kumakalma, Lahat ay nagiging payapa. Lagi akong uuwi sa'yo.